Fiona, Fiona. Anong masasabi mo? <laughs> Ano masasabi mo kay Carlos Yulo?
Ay, kay Carlos Yulo, at syempre si Carlos Yulo, umpisa sa mga hindi nakakaalam, siya po ang ating gold medalist dun sa Paris.
Yolo.
Nakakuha siya ng 2 gold na medal.
Oo.
Updated ako kasi kahit wala akong cellphone, wala akong bahay, sa kalye na nakatira, pero updated tayo sa mga balita, no?
Ah. Oo. Oo.
Syempre si Carlo Yulo ay deserve niya naman talagang opera ni Diwata ng libreng kumain dito sa parisan niya kasi nagbigay naman siya ng karangalan dito sa ating bansa, no? Saka sa mga ano, talagang maituturong na natin siya isang hero kasi bukod kasi pinaghirapan niya lahat ng kung anong nakamit niya ngayon, deserve na deserve niyang kumain ng libre rito sa parisan ni Diwata para matikman niya yung iba't ibang putahe ng inaalok ni Diwata rito.
Oh.
Wait lang, te, ha?
Oo. Sige.
Yeah. Yeah. At saka sa mga basher naman dyan, wala na kayong pakialam kung ano ko ni Diwata si Carlos Yulo na kumain ng libre rito, ha? Kasi nagbigay lang naman siya ng gandang kalooban na ialok kay Carlos Yulo. At saka unang-una sa lahat, kanyang parisan yan at kanyang pagkain na pamimigay niya, no?
Mm.
Basher!
<chuckles> Ano masabi mo dun sa ano?
Yeah, labas! Yeah! Yeah! Boss, may pila tayo, ha? Yeah, labas! May pila po, may pila, ha? May pila! Yeah! Parking yan! O, pasok! O, pasok! Yeah, pasok!
Pila ang pagpark dito kay ano?
Yeah!
Diwata Pasay. Is
Yeah! Kaliwa, kaliwa.
Wait lang boss ha, wala pang bakante.
Dun sa ano, alitan ng mag-ina.
Ng mag-ina.
Carlos Yulo at nanay niya.
Ay,
Yung ginastos daw yung ano.
anong ano yun, parang hindi ko pa siya na ano, nabasa. Kasi nagbabasa akong dyaryo eh, everyday.
Ay, hindi mo pa napanood? Yung ano, yung sabi ni Carlos Yulo, eh, ginastos yung pera niya na nasa ATM niya.
Sa ATM?
Oo.
May pila po, boss! Meron pa! Meron!
Talaga.
Dalawa! Pasok na, be! Ay, wait, wait, wait. Lalabas. Magagawa! Dapat kayong mga mother.
<laughs>
Teka lang. Yeah! Ang masasabi ko lang po doon sa alitan ng nanay ni Yulo, ni Carlos Yulo, no?
At si Mami Angela.
Mami Angela, maling-mali po yung ginawa niyo sa anak niyo, no? Unang-una, sa homecoming niya, hindi kayo umattend, di ba? Dapat.
The next. Okay.
So, bali, ang masasabi ko lang sa iyo, Mami Angela, no? Sa alitan niyo ni Carlos Yulo, sana, mother, magkaroon tayo ng respeto sa anak natin para irespeto rin tayo ng anak nyo, no? Bali, magkaroon muna tayo ng respeto sa sarili natin para makuha natin yung respeto ng taong nasa paligid natin.
Oh.
Kasi, unang-una sa lahat, mother ka. Dapat ikaw yung nakakaunawa sa anak mo. Suportahan mo kung anong meron siya. Hindi yung kung anong meron siya, ginastos mo!
<laughs>
Tapos ano naman, Yulo? Siyempre, mother mo yan, itetext mo, ipagpapalit mo sa jowa mo. My God naman, Yulo, mother mo yan. Unang-una sa lahat, yung babaeng itinext mo ay babaeng nagbigay ng buhay sa'yo. Di ba? Dapat nagkaroon ka rin ng ano, papiatin mo siya sa homecoming mo. Siyempre, bilang isang ina, masaya ako, sasalubungin ko ang aking anak galing sa ibang bansa, may dalang medal, di ba? And I thank you!
<laughs> Ito.
Dapat sa mga ganyan pagkakataon, pinagpapaliban natin yung mga alitan natin.
Oh.
Una sa lahat, masaya ang puso mo eh.
Oh.
Masaya ang puso niyo magnanay. Dapat, pinairal niyo ang pagmamahal. Huwag yung inggit. No? Habang lumalaki tayo, inaalis natin dapat yung inggit sa ating mga katawan. Kaya nga sabi ko, kung inggit basher ka, huwag kang magtaka dahil nasa lahi niyo yan. And I thank you.
<laughs> Ay, ayan yung opinion ni Fiona.
Akin yung 5,000 ko.
<chuckles>
Ito na ba?